Oh, hi there! Dumako naman tayo sa ating huling aralin, ang impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Sa araling ito, kailangan nating malaman ang mga sumusunod. Una, natutukoy ang kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Ikalawa, natataya ang mga impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. At ikatlo, naiuugnay ang mga kaisipang ito sa mga nangyayari sa kasalukuyang panahon. Unahin natin ay ang sistemang feudalismo na umusbong noong gitnang panahon. Ito ay pahapyaw na nating natalakay noong nakaraang aralin. Sa araling ito, isa-isahin muna natin ang mga taong may kinalaman o may ginagampanan sa sistemang ito. At nariyan na nga ang mga pari. Hindi sila tinuturing na natatanging sektor ng lipunan sapagkat hindi namamana ang kanilang posisyon. Katulad din ng nagaganap sa kasalukuyan, ang mga pari ay hindi maaaring mag-asawa. Dahilan nito, wala silang magiging successor o anak na maaaring humalili sa kanila. Noon, inihahalal o pinipili ng mga tao kung sino ang mga magiging pari. Sa kasalukuyan naman, nag-aaral ang mga taong nais maging pari at nagkakaroon ng mga seremonya bago siya maging isang pari. Noong unang panahon, malaya ang mga tao kung sino ang pwedeng maging pari at maaari silang magmula sa hanay ng mga maharlika, manggagawa at kahit na pati mga alipin. Sa kasalukuyan naman, hindi ka maaaring maging pari kung hindi ka mag-aaral ng kurso para dito. Kasunod naman ay ang mga kabalyero. Noong nakaraang aralin ating nalaman na ang mga lords o hari ay nagkakaloob ng lupa sa mga vassals kapalit ng kanilang paglilingkod. At ang mga vassals namang ito ay naghahanap ng mga kabalyero na siyang tutulong upang mabigyan ng proteksyon ang mga lords o hari. Ang mga kabalyerong ito ay maituturing nating matatapang at malalakas na mga kalalakihan na naglilingkod ng tapat at kusang loob sa mga hari. At dahil hindi pa umiiral ang sistema ng pananalapi noon, ang mga kabalyerong ito ay pinagkakalooban ng kapiraso ng lupa kapalit ng kanilang paglilingkod. At ang mga lupang ito ay maaari nilang ipamana sa kanilang mga kamag-anak. Sa kasalukuyan, wala ng kabalyero, ngunit mayroong halos katulad nila, tulad ng private armies at bodyguards. Ang mga ito ay kinukuha o hinahire ng mga mayayamang angkan o tao upang sila ay magbigay ng proteksyon at upang maglingkod at sumunod sa mga nais na ipagawa ng mga amo nila. Kung noong una ay lupa ang kapalit ng paglilingkod, sa kasalukuyan ay salapi na ang kapalit. At kung papalarin ay maaari ring pagkalooban ng lupa at sasakyan. Bukod sa mga pari at mga kabalyero, nandyan din ang mga serf. Ang mga serf ay nananatiling nakatali sa lupang kanilang sinasaka. At dahil dito, kaawa-awa ang buhay nila. Sila ay nakatira lamang sa maliit at maruming silid. At kung titingnan natin ang loob nito, makikita natin na sila ay kahalubilo ng mga hayop. Ang mga serf ay naglilingkod din ng walang bayad, sapagkat ibinenta na nila ang kanilang sarili sa mga may-ari ng lupa, kapalit ng tirahan at pagkain. Wala silang pagkakataong umangat sa antas ng lipunan tulad ng maharlika at mga malalayang tao. Makakapag-asawa lamang sila kung sila ay papayagan ng kanilang Panginoon. At lahat ng gamit nila, pati na rin ang kanilang mga anak, ay tinuturing na pag-aari ng kanilang Panginoon. Wala silang maaaring gawin na hindi nalalaman ng kanilang Panginoon. At kung ito'y kanilang susuwayin, sila ay maaaring gawan ng kahit na anong gusto ng kanilang Panginoon, sapagkat sila ay pagmamay-ari ng kanilang Panginoon. Sa kasalukuyan, maaari nating ihalintulad ang mga serf sa mga tenants ng mga lupa, kung saan sila ang nagpapayaman ng mga lupain na hindi naman nila pag-aari. Ngunit, dahil sa mga reforma sa lupa, nagkaroon ng malaking pagkakataon ang mga tenants na magmay-ari ng kanilang lupang sakahan mula doon sa lupang sinasaka nila na pagmamay-ari ng mga mayayaman. Bukod dito, maganda naman ang naging alaala ng feudalismo dahil sa nangyari sa mga kabalyero or knighthood. Ito ay dahilan na rin ng kanilang kodigo ng kagandahang asal. Gayon din ang kanilang katapangan, ang kanilang kahinahunan, pagiging marangal, at maginoo sa mga kaibigan. Gayon din, napalaganap nila ang Kristyanismo. Dahil dito, ang mga kabalyero ay maituturing nating magigiting na mga tao. Sa kasalukuyan, tila nababago na ang ating mga kaugalian. At bilang aral ng sistemang kabalyero, dapat nating isabuhay muli ang mga kodigo ng kagandahang asal, hindi lamang ng mga kalalakihan, kundi ng lahat ng tao anuman ang gender mo. Bukod sa sistemang feudalismo, nandyan din ang sistemang manorialismo. Ang manor ay isang malaking lupang sinasaka, at one-third hanggang one-half ng kabuuang lupa ay ang sinasakang ito.
Kaugnay na rin nito ay ang paglakas ng kalakalan, na siyang naging malaking tulong upang lumago ang mga bayan. Nakatulong din ang pagtuklas ng mga teknolohiya pagdating sa agrikultura, na siyang nagbunsod kung bakit tumaas ang ani, na naging dahilan kung bakit mas naging maganda ang uri ng pamumuhay ng mga tao. Bukod dito, nakatulong din ang pagsasaayos ng mga kalsada, na siyang nagpadali ng pagdadala ng mga produktong agrikultural mula sa isang lugar patungo sa isa pang lugar. Sa kasalukuyan, malaki pa rin ang impluwensya ng lupa sa atin, sapagkat dumedepende tayo sa mga produktong itinatanim at mga istrukturang itinatayo rito. At ang pag-unlad ng teknolohiya ang siyang nagpapagaan sa mga gawain at nagpapaunlad sa ating pamumuhay. Bukod dito, ang patuloy na pagpapagawa ng mga kalsada, daungan, tulay at iba pa ay malaki ang tulong upang ang mga produkto ay madala sa iba't ibang lugar na magbubunga sa pagkakaroon ng sapat na supply at mababang presyo sa mga produktong ito. Sa paglawak ng kalakalan, maraming mga taong nagnais na magbenta ng kanilang mga kalakal. Dahil dito, naisip ng Panginoong Pyudal na magtatag ng taunang perya. At sa peryang ito, nagtatagpo-tagpo ang mga mangangalakal. Upang kumita sa mga peryang ito, naniningil ang mga pyudal ng buwis at multa sa mga mangangalakal na nais magtayo ng pwesto sa kanilang mga manor. At dahil nagmula nga sa iba't ibang lugar ang mga mangangalakal na ito, nagsulputan ng iba't ibang mga salapi. Dahilan kung bakit umusbong din ang mga money changer or namamalit ng mga salapi. Dahil sa pagsulpot ng iba't ibang klase ng mga salaping ito, umusbong ang pagkakaroon ng pagbabangko, na kung saan natuklasan ng mga mangangalakal na hindi delikadong mag-iwan ng malaking halaga sa mga bangkong ito. Dahil sa pag-usbong ng pagbabangko, maraming mangangalakal ang nagnais na ipautang ang kanilang mga idineposito ng may interes, dahilan kung bakit lalo silang yumaman dahil sa kalakalan. At ang tawag sa mga mangangalakal na ito nang sila ay maging maunlad ay Burgess o Men of Burg or Burghers o sa French is bourgeoisie. Ang mga mangangalakal na ito ang siyang nagtagumpay noong gitnang panahon. Noon, ang tanging tinginan ng kanilang yaman ay ang lupa. Ngunit, noong umunlad ang kalakalan, mas nanaig ang yaman nitong mga burgis na ito kaysa sa mga may-ari ng lupa. Dahilan kung bakit ipinatupad ang pagkakaroon ng tax sa mga kalakal, hindi lamang sa lupa, kundi sa mga kalakal na ibinebenta ng mga burgis na ito.
At dito nagtatapos ang ating aralin. Binabati ko kayo, tapos na ang ating ikalawang markahan. Nawa ay marami kayong natutunan tungkol sa mga klasikong kabihasnang umusbong sa daigdig at mga mahalagang pangyayari noong gitnang panahon.